Pinagsisigawan at sinita nga po ni Doc Lorraine Badoy itong mga pulis na imagine niyo po mga kababayan po natin, pinamarcha ni General Diwata sa harap ng Kingdom of Jesus Christ na nakakumplito ang uniformeng panggera. Ito po, panoorin po natin at makikita niyo po ang kanilang ginagawa. Nagmumukha silang tanga, samantala itong si General Diwata ay nandun sa kanyang opisina at nagpapalamig. Parang mga tanga mga kababayan po natin, ano? Ginawang mga tanga yung mga pulis na ingay ni Doc Lorraine, no?
Para sa taong bayan kayo. Yung kakalimutan yan.
Grabe, bumalik pa, no? Nag-counterflow pa. Ang lupit, no? Di ba, bawal na bawal po yung mag-counterflow. Nag-counterflow pa sila, mga kababayan, no? Tapos kung napapansin nyo, yung kanilang sinasakyan na police car ay wala pang, ano, wala pang plate number. Nakatakip po yung plate number. Ito po. Kung matinong pag-iisip po ang uh, police director dyan, mga kababayan po natin, para saan ito? Diba ito parang nakaka-alarma po sa ating mga kababayan. Parang kayo ay nagpaparamdam na magdideklara po kayo ng isang batas militar dyan sa Mindanao. Sino mga kababayan, no? Nako po. Huwag kayo pumanig sa Pangulong Kurap at Bangag. Nako, napakasakit na allegation. Ito pa, mga kababayan natin, ibang kuha, ibang anggulo. Hindi natin maintindihan ano, kung anong klaseng may pag-iisip ang mga ito. Kasi bakit dyan sila magja-jogging paulit-ulit? Talagang gusto nilang bulihin po itong taga K O J C. Kahit anong gawin nilang ganyan, nagsasayang lang po sila eh. Sayang sila ng pera, resources, siyempre gasolina sa pag-ikot-ikot dyan. Di ba? Tapos itong mga pulis po natin, sana binigyan ito ng magandang trabaho siguro para may pakinabang yung pina-jogging-jogging. Nakakalungkot po, no? Ito na ngayon ang namumuno sa ating bansa. Wala sa katinuan.